Sinabi niya yun?
Umulan! Oo! Bilis, bugbugin niyo na!
Ay na!
Para hindi umulan!
Hoy! Ano sabi mo? Ang tatapang ng apog namin na nanliligaw kami kay Tess.
Hindi ko sinabi yan. Ikaw may sabi niyan.
Ha? Kabago-bago mo lang dito! Baka gusto mo makatikim ng sipang kabayo!
Umpisahan niyo na! Wala na tatatata!
Ay, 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 ay! Ano yan? Ha? Chairman, nagpapaliwanagan lang ako.
Diyos Panginoon, dito na kayo!
Andiyan na ako! Pasalamat ka.
Ang hina naman ninyo! Hindi naman kayo makalaban eh! Doon na nga kayo! Kala mo ah! Kala mo ah! Kala mo!
Malas talaga sa akin ang gabing ito. Lagi na lang ako natatalo.
Relax ka lang, babes.
Ay, Bise! Akin ang pera! Akin na!
Chang, wala na akong pera. Ibinigay ko na sa inyo kanina.
Ano binigay mo sa akin? Wala kang binibigay ah! Ilabas mo na sabi, ah! Ilabas mo!
Chang, di ba naibigay ko na ho sa inyo yung natitira 100?
O sige, umuwi ka sa bahay. Kunin mo yung pera sa taguan ha! Dalian mo, huwag kang babagal-bagal.
Chang, ubos na po rin dun eh.
Ay, alam ko meron ka pang pera. Sige, kunin mo na. Kunin mo na.
Aray ako! Hoy! Huwag mo akong tutulak ha! Meron ka lang dito! Ang lakas mo humingi ng balato, lakas mo pa lumamon!
Huwag mo akong pinagsasabihin ng ganyan, ha?
Ah!
Hoy, bakit? Bakit hindi ka tumapat sa kasukat mo? Ha? Ganon? Oo, oh, ganon.
Bakit? Bakit kasama tulungan niyo si Babe ko? Yes! Babe! Babe, anong ginawa niya sa'yo? Babe!
Hoy, Botsi! Salamat, ha?
Wala ka naman, Mang Mike!
Mukha naman ang swerte, dumarating ang hindi mo inaasahan.
Ano kaya ang plano ni Aling Rebecca ngayon?
Ay, ba't ano? Ba't ano? Ano nangyari sa tiyan ko? Ba't nandito kayo?
Hindi mo ba alam mayaman na kayo? Nanalo ang tiyahin mo ng 500,000 piso sa sweepstakes.
Oo.
Oo.
500,000.
Mayaman na kayo.
Chang! Chang! Totoo bang mayaman na tayo? Tsaka, mababayaran natin lahat ng utang natin. Tsaka makakabili na ako ng bagong sapatos. At tsaka siguradong marami na tayong pagkain.
Wala pa sa akin ang pera, kukubrahin ko pa lang.
Ano kung ginagawa niyo? Ba't ko kayo nag-iimpake?
Eh di aalis.
Aalis na ho tayo sa bahay nito? Lilipat na ho tayo?
Hindi. Ako lamang aalis at makakawala na ako sa miserableng lugar na ito.
Ibig niyo sabihin, Chang, iiwanan niyo na ako? Ko!
Hoy! Noon pa kita gusto layasan. Masyado ka na mabigat sa akin. Hindi naman kita kaano-ano.
Babes!
Chang, huwag niyo ko iwan! Chang!
Ano ka ba?
Chang, huwag niyo ko iwan! Ano Chang?
Bitawan mo na ako. Nakakainis ka na.
Chang, huwag niyo ko iwan!
Ano ka ba? Bitawan mo ako sabi!
Chang!
Ang bata ka! Sira ulo! Makulit! Wala pa ako nakukubra! Wala pa!
Rebecca! Balato ko!
Babalikan ko na lang kayo!
Ano kayo? Magbalik na!
Balik kayo!
Naniniwala pa ba kayong babalik yun?
Hindi na ako naniniwala dahil tumama na sa sweepstake yun. Hindi na babalik.
Wala na yun, wala na yun. Wala na!
Alam mo, Tess, nagiging marunong na ako sa buhay ngayon. Hindi dahil naubusan na ako ng pera, dahil alam mo ang pera, marami ako niyan. Kaya lang naiisip ko, kailangan maghanda ako ng sobra-sobra para sa magandang kinabukasan.
Mabuti naman at naaalagaan mo ang kabuhayan na pinundar sa'yo ng mga magulang mo.
O, Bochi, hindi ko pa kailangan ng rasyon.
Mang Mike,
May tubig pa ako eh.
hindi ho yun ang pinunta ko dito. Tungkol ho, kagabi. Maraming salamat at tinulungan mo ko, ha?
Wala yon. Kahit sinong taong makitang ginaganon ka, tiyak tutulungan ka.
Hindi rin. Malamang gulpi na ako nun. Wala. Kamusta yung kaso niyo ni Ma'am Tess?
Wala, talo eh. Hanggang ngayon, ayaw akong kausapin eh.
Gusto mo magkabati kayo?
Ano?
Ma'am Tess! Ma'am Tess!
Oh, bakit, Pochi?
Kasama ko si Mang Mike.
Sinong Mike? Yung balikbayang Mike?
Oo, hihingi siya ng sorry sa'yo. Okay naman siya, okay siya. Okay. Mabait naman siya eh. Oo, oh, ano lang, ayun oh. Ano? Ah.
Sandali lang.
Halika na!
Na-adjust mo na ba yung lesson plan mo?
Hindi pa ho, hindi pa nga ako tapos mag-check ng mga Tara, Ma'am Tess, halika dito.
Ay, naku, dyan din ako.
Ito.
Bakit ba?
O, Tess!
Ah, Ma'am?
Ano? Saan ka pupunta?
Ah, may kakausapin lang ho ako.
Mang Mike! Mang Mike! Mang Mike!
Ba siya?
Sabi ko dito lang siya, huwag siya alis eh. Mang Mike, ano ginagawa niyo dyan?
Eh, mahilig kasi ako mag-gardening.
Halika na. Ma'am Tess, si Mang Mike. Mang Mike, si Ma'am Tess. Test Mike! 1, 2, 1, 2, test Mike! 1, 2!
Tess, kaya ako pumarito para humingi ng paumanhin sa'yo sa inasal ko sa restaurant ng isang araw. Ah, pasensya ka na sana doon sa nangyari.
Okay na raw, okay na raw. Magmerienda na tayo. Hoy! Lalaki!
Tess, sana pala nakalimutan ko. May trabaho pa pala ako eh.
Wala ka naman trabaho!
Meron.
Tulong anak pa naman kamo, di ba?
Ah,
Ate, ate, ate! Si Mang Mike nandun sa labas. Sabi niya, gusto ka daw niyang makausap.
Yeah.
sige.
Sino yun?
Si Mike, kaibigan ni Chairman.
Ano naman kailangan niya? Ba't siya nagpunta rito?
Tinatanong niya kasi sa akin kung nakita ko si Bochi o napadaan dito kasi nawawala.
Bagong mukha ah. Bagong lipat ba rito?
Mhm. Doon nga siya nakatira sa tapat ni Chairman.
Nakakilala?
Kailan lang?
Bakit di ka mapalagay?
Eh, kasi nag-aalala ako. Baka kung saan napunta si Bochi,
Ah, ganun ba?
Nabalitaan ko ang nangyari sa'yo at sa iyong tiya Rebecca.
Wala yun. Sanay naman ako mag-isa eh. Tsaka paano mo nalaman nandito ako? Sa mga kosak mo, no?
Nabalitaan ko rin ang nangyari sa'yo sa Barangay Olympia.
Ah, ito. Si Dodong kasi. Pinipilit ako tumira ng droga. Eh, ayoko. Nag-away kami.
Masakit ba?
Sakit ka eh.
Tama yung ginawa mo, Botsi. Panalo ka ron. Mo lang nasaktan nila. Pero ang niloloob mo, hindi nila nakuha. Kaya sila ang talo. Kaya ang droga, para sa mga duwag yan.
Oo, yung sinabi mo, Mang Mike.
Na tayo.
Sige.
Gusto mo bang makabawi?
Pwede ba?
Jab-jab lang muna.
Ayoko na, Botsi. Hindi na ako lalaban. Hindi na.
Yes!
Yes! Si Kolokoy.
Hoy! May pa-yes-yes ka ba? Baka umuwi ka ng pagapang. Baka ikaw ang gumapang.
Pagapangin mo, Mang Mike! Sige, Mike!
Hey! Hindi pa tapos ang laban!
Tapos na! Uwa! O kayo, may lalaban pa ba dyan?
Uy.